Boy.
Ah, yun. Hindi na to.
Oh, lalaki oh. Ano?
Hindi na to.
Ay, marami.
Marami.
Nandito pa yung iba oh.
Ayos.
Pwede na.
Ayos.
Oh, sandok lang tayo ng kanin at kainan na po.
Oo. Ayan. So ayan po, isang mapagpalang araw. Kasama po natin yan si Buddy. Thank you, Buddy.
Ayun, magandang umaga po.
At maganda ang panahon ngayon.
Araw.
Dito tayo dito sa may dam. Takpan po natin itong ating lambat. Para pagbaba po natin, hagisan na natin dito.
Upoy.
Sakto lang dito.
Ay, makahuli ka malalaki dyan.
Hindi ko tayo ng malalaki. Ang malalaki, uwian na to.
Agis! <laughs> Yun.
Nako!
<laughs> Iba yan ah, ibang agis yan ah.
Payak! Ayun na. Ulit, ulit.
Testing lang yan, practice lang. Practice, practice, practice lang.
Practice lang.
May huli pa yung practice oh. Huli pa po yun.
Ang huli pa. Ang huli pa.
Ito maliliit.
Maliit. Maliit.
Galing mo muna. Maliliit, babalik. Pag maliliit po, binabalik natin. Para lumaki pa sila.
Lumaki. Maliliit ang ating huli.
Ayaw ng ano ba to? Hindi.
May pambato sa likod. Yan oh, laki.
Ano? Yun.
Mabit, hagis pa. Hingal na kapag mainit.
Ingal eh. Init eh. Mainit po kasi ngayon. Mabato pa pala.
Okay.
Hindi kaya madala dito?
Hindi yan. Kaya mo yan. Tiwala lang. Yun. Huli kaya.
Huli kaya yan.
Nahuli mo ulit yung tinanggal mo kanina.
<laughs>
Yan oh. Wala. Maliit pa rin, poy.
Wala ah. Sige. Wala na.
Yan oh. Balik mo, maliit.
Maliliit po yung ating mga huli. Maliliit yung isda dito sa site na to.
Wala yung malalaki ah.
Hindi tayo makahuli ng maganda-ganda. Subukan pa rin po natin. Subukan. Kaya makahuli tayo ng kahit pang ulam lang. Pero mabato. Bato ang ating huli.
Ayan.
Ano meron? Kaya dito? Ano ba din? Meron dito?
Doon sa likod.
Diyan, sa malapitan. Dito.
Kaya natin sa malapit. Para dito dito magkakaroon.
Baba mo konti. Wala yata eh. May isda ba? Wala. Ayun oh. Yun lang, isa lang. Maliliit. Wala na.
Wala na.
Doon na lang banda. Sa baba. Tayo sa baba. Walang isda roon. Wala dyan, doon. Baba. Dito pa rin yung ano, plastic balloon.
Natin dito.
Ayan, dyan, meron dyan.
Pag naka pupunta tayo dito ng mga pangulam, pwede na. Pwede tayo.
Sabit ko yan. Tanggalin mo yan.
Hindi tumigil ah. Marami dito.
Meron yan.
Laban mo. Ayos yan ah.
<laughs> Ah, ganun man eh.
<laughs> Pagod na si PEPOY ah.
Lalambot yata ako ah.
Ay, doon sa kabila oh. Ay, meron oh. Ba, marami pa rin poy.
Ah, hindi na to.
Oh, lalaki oh. Ano?
Hindi na to.
Ay, marami.
Marami.
Nandito pa yung iba oh.
Ayos.
Pwede na.
<laughs> Ayos.
Oh, dami.
Di ba? Panalo.
Panalo na.
Okay na to.
Kahit di ka ano bumilog, ang dami, lalaki.
Kahit di bumilog, taba siya.
Yun lang, sa gilid.
Ayun. Ay.
Ayun oh.
Yan po, itong ating huli, okay na to. Ano na lang po natin. Ang ulam lang, pwede na to. Ang ulam lang. Ano pa kung ano?
Marami pa magpakuha po eh.
Kaya nga eh.
Ang ulam lang. Ang ano namin.
Ulam lang, pwede na to. Ulam lang.
Kaya uwi na rin tayo para makapagluto tayo. Ito yung isa, hindi makakatakas.
Nahirapan tayong tubig. Dito. Ayan. Sinalo ko pa rin. Palaki ka muna bago kita hulihin. Ayan. Kasama ko tayo yung bato.
Pwede na Pwede na yan.
Okay na.
Pwede lagayan doon po. May lagayan po tayo. Kaya malagay natin. Ito yung mga huli ni PEPOY ngayon. Sa ating tilapia rito. Kung gusto mo ng pang-ulam, dito lang sa ilog.
Yun, lalagay na po natin itong ano, ating huli. Pwede na ito, pang ulam.
Ulam lang.
Pang ulam lang, pwede na ito.
Yun, oh.
What? Oh, nananampal pa.
Uy.
Ayan. Ayan po. Ay, ah. Ayan. So yan po, okay na itong ating huli. Pang ulam lang natin ang kinuha. Marami po salamat kay Buddy.
Ayun.
Saka po sa inyo.
Ayan, salamat po.
Kami po ay uuwi na. Masama yung panahon.
Sana makapagluto pa tayo.
Tingnan po natin kung makakapagluto tayo. Ayan po. Bye-bye. Ayun.
Ayun mga kabady, dito na po tayo sa spot na paglulutuan po natin. At nakapag ano na po tayo, pagbaga ng apoy. Ng ano natin, ang ihaw natin. Medyo mataas itong isang bato. Ayan. Ito, dalawang tilapia lang yung lutuin natin dahil dalawa lang tayo. Ayun.
Ayun. Ayun.
Ayan, kailangan po natin maluto ito at mamaya kakain na po tayo.
Grabe. Ayan. Ayan po.
Yan.
Ayan.
Ayun mga kabady, at baliktad natin ito. Kanina binaliktad na natin ng ano, nung medyo maluto-luto na siya. Baliktad natin siya ulit para maganda yung pagkaluto niya. Kaso parang nadikit siya. Medyo mainit siya. Ayun oh, ganda ng pagkaluto.
Ganda. Puti ng laman. Sarap.
So mainit talaga siya. Ayan oh.
Ayun.
Isa.
Kabila.
Ah, dahan-dahan mo lang para hindi siya mabak. Ano yung bakbak yung ano niya, balat.
Mabakbak.
Ayan. Kaya maya po, pag naluto na yung sa kabila, kakain na po tayo.
Ayun.
Gawa sa usawan po.
Ayan.
Ayun mga kabady, makalipas ng mga ilang minuto at nakaluto na tayo ng ano natin, pang-ulam. Pang-ulam namin ni PEPOY ngayong araw na ito. Inihaw na tilapia.
Inihaw. Sarap.
Yan, okay na po ito, ha.
Ayan. Mukbangan na yan.
Baka na, dito na. Diretso na natin dito.
Diretso na natin yan.
Yan, tapos sandok lang tayo ng kanin at kainan na po.
Ayan. Oo. Ayan.
At ayun mga kabady, naluto rin po. Ilang minuto yung ating inihaw. At meron tayo sausawan dito. Ayan, suka.
Suka.
Suka yung gagawin natin sausawan sa inihaw na isda. Siyempre bago po tayo kumain, mag-pray po muna tayo. Panginoon, maraming maraming salamat po sa paggabay niyo po sa amin, sa aming pagpipising at sa araw-araw na ginagawa po namin. At Panginoon, maraming maraming salamat din po sa pagkain po na nasa harapan namin ngayon. Bigyan niyo po ang kalakasan sa aming pangangatawan. At Panginoon, sana po ingatan niyo po yung mga pamilya namin sa Pilipinas, mga viewers po namin na nakapanood po sa amin. Ingatan niyo din po sila at pagpalain niyo po sila at ilayo niyo po sila sa mga sakit at pagalingin niyo po yung mga nararamdaman nila sa kanila. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Yan, kain po tayo.
Pak. Pak.
Yan, sumasabay na yung mga langaw.
Dahil dyan, sabayan natin sila.
Kuha natin. Ihaw tayo ngayon. Nakaraan, prito. Yan, ihaw naman.
Inihaw naman.
Sinigang, inihaw, prito. Aba, adobo na lang kulang. Yan, cheers po tayo.
Ayun.
Kain po, kain.
Tayo, kain.
Aba, sarap.
Ayos. Ito ako. Maklagmak ako. Ganito yung mga style ng mga mukbangers. Eh. <laughs>
Kungo po talaga.
Kain po tayo, kain.
Yan, sarap ng pagkain natin. Inihaw. Inihaw na tilapia. Hindi lang tayo nakabili ng gulay. Sarap sana may gulay. Bah, mainit sa pwesto natin po eh.
Uminit ah. Ayan. Natin yung ating kutis ah.
<laughs> May masisira pa sa kutis natin, boy.
<laughs>
<laughs>
Sirang-sira na. <laughs> Kabilad na sa init.
Kutisan na eh. Kutis baluga na.
<laughs>
Gawin mo sa Pinas, di ka na makilala.
Sabi niya, akala ko ba nag-abroad ka?
<laughs>
Ah, bakit? Ba't ganyan ang kulay mo?
Ganun pa rin.
<laughs> Para mas umitim ka yata. <laughs>
Dapat na puting-puti.
Kalimitan yun agad na mga napapansin sa atin eh, pag halimbawa galing ibang bansa.
Oo.
Ba't yan yung tsura mo?
Puting-puti talaga.
Mas maputi ka pa nung umalis ah. <laughs>
Pag ano, pag uwi mo, <laughs> mas maitim ka pa pala.
Tawa ako eh, nung umuwi ako kasi sunog ako nung umuwi.
<laughs> Baliktad.
Baligtad. Kasi nung pumunta ako dito, mapusyaw. Hindi naman totally maputi, mapusyaw. Gawa ng dating trabaho nasa aircon eh. Pagdating dito ay bakalan. Ito. Tapos, init.
Init.
Parang talaga disyerto. Lalo ngayon, yung summer, oh, grabe.
Grabe, sobrang init ngayon, no?
Durog mo. Mapagwat ka lang sa electric fan. Yari na.
Nasa Pinas, sobrang init. Yung bayaw ko, wala na ano. <clears throat> Nakapos ng hininga.
Init. Oh.
Yung bayaw ko.
Atake sa puso.
Hindi. <clears throat> Nadala pa siya ng ospital. Nung kinabukasan, na ano, hindi na nakahinga.
Hindi na ano. Nabarahan. Sobrang init siguro, parang stroke.
Na-stroke yata.
Stroke yun. Sabi nga, parang stroke.
Kawawa yung ate ko eh.
Parang stroke yun. Yung maliliit pa.
Tatlo pa anak nun. Maliit pa, may yung isa maglilima yata, eh, tapos yung isa magwawalo.
Nakakaawa. Nakakaawa.
Tatlo, tapos yung isa mag-high school pa lang.
Maliliitan pa. Okay.
Kawawa yung ate ko nito, sabi ko, wala siyang makasama.
Oo, walang katuwang sa buhay. Napakahirap po naman sa ano, pag ganyang walang katuwang, tapos eh, marami pa kayong anak. Mga tapos nag-aaral pa.
Kailan lang? Ilang araw pa lang.
Nakakaawa.
Kaya nalulungkot din ako minsan kasi nakasama ko rin yung bayaw ko na yun. Lalo sa mga ano, mga basketball, mga ganyan. Siyempre yung nakaraang ano mo, maalala mo.
Jamming. Jamming yan, yung kumbaga ano, jammingan.
Jamming. Mabait din yun. Kapag talagang kukunin ka na, biglaan na lang.
Oo, hindi mo talaga masabi. Hindi mo talaga masabi.
Biglaan. Lakas-lakas pa nun, biglaan na lang ganun nangyari.
Anong ingat mo talaga sa sarili mo.
Kailangan ingatan mo. Lalo na yung katawan mo, kailangan maging healthy.
Katawan. Kasi lalo na sa paghahanap buhay dito sa malayo. Kasi yan lang ang ating puhunan. Katawan. Kaya yan lagi talaga ang ating ano. Kung alam mo yung sarili mo, medyo alanganin, pahinga ka muna.
Pahinga muna.
Pahinga. Huwag natin pilitin yung sarili natin. Kasi hindi pa mag-cause ng ano, problema.
Ayun ngayon, masakit pa yun pag ano.
Oo.
Pero mga ilang buwan siguro, magiging ano na rin yan.
Makamove on na din siya.
Ang mabun. Kaso yung mga pare yung mga ginagawa nila, isa na lang siya. Parang naputulan ng isang paa pag ganun, di ba? Sabi nila pag ganun.
Pag nasanay ka na yung partner mo lagi mong kasama, tapos eh
Naputulan ng isang paa. Tapos siya pa kasi yung naghatid sa mga anak niya.
mga anak, Tapos eh kung buhay prinsesa pa siya sa kanyang asawa, doon siya maninibago talaga.
Mm. Mm. Ayun, mag-isa na lang siya niya.
Nakakaawa. Nakakaawa din lalo dyan yung mga bata.
Ay, napaka ano yun.
Liliit pa. Eh, bilang mga kapatid, eh, kahit pa paano eh,
Lungkot na lungkot talaga yung ate ko niyan.
tulungan nyo na lang. Damayan.
Sabi namin, nandito na lang, andito kami para sa mga
Kapatid, magulang, tulungan nyo. Tulungan na lang. Tulungan na lang naman talaga sa isang pamilya.
tulungan lang talaga.
Yan sa isang pamilya.
Kung anong kailangan niya, dito lang kami.
Kahit kami, mga kapatid ko, kahit may mga trabaho na.
Suportahan lang.
Yeah. Kuya, wala kaming ano, pagkain dito.
Mm.
Siyempre, bilang isang kuya, kahit alanganin ang budget ni kuya, ah sige.
Oo, kailangan. <laughs> Budget. Bigay.
Oo.
<laughs>
Ganun ako eh. Sige sa sige. Sabi ko, magano ka ng Gcash sa akin.
Bigay lang bigay.
<laughs> Yan. May pasahan kita, mag-grocery kayo. Sabi ko ganun, bili kayo pagkain nyo. Pagka-receive, oh, chat yun.
Mm.
Kuya, thank you ha.
<laughs> Ano na?
Ayan. Ganun lang. Yun, thank you na yun. Napakasarap ng pakinggan.
Ayun nga, minsan pag nag-uutang sila, huwag ka na mangutang, bigyan na lang kita.
<laughs>
<laughs> Utang pa, bigyan na lang.
Ayan, bibigyan na lang kita.
Bigay na lang. Kapatid naman eh.
Sabi ko kasi may mga trabaho na ah. Eh, siyempre, hindi, ganun talaga.
Mm. Bigayan lang, balikan.
Na nadaan talaga minsan talaga na naubusan.
Yung mga walang-wala ka talaga, kailangan mo rin magbigay.
Sabi ko, danas ko yan.
Balikan lang kasi yan. Pag wala ka, ganun lang. Bigayan.
Palitan lang yan.
Salitan lang. Minsan na umano sa talaga yung ano, isang napupunta talaga yung napakahirap na bagay sa'yo.
Sitwasyon talaga na.
Sitwasyon. Kaya kailangan pag magpamilya, kailangan ano kayo?
Maganda talaga ang samahan.
Oo, maganda yung samahan, ganun.
Bigayan.
Ganyan kami, pamilya namin. Kung may konting ano lang, pag-usapan lang ano.
Tayo po muna ako gawa ng <laughs> naiipit yung abs ko. Yung nakabunton eh. <laughs> Nakabunton yung abs.
Ayan mga kabady, ubusin lang po namin ito na tawag na <laughs> ating suka. Ubusin lang po namin ito. At mamaya, uwi na rin po kami. Tapos kung ano pa yung mga gagawin namin sa dorm, gagawin po namin.
Maglalaba.
Para sa pagtatrabaho namin bukas, kung ano po yung mga susuotin namin, yung mga gagawin namin. Ayan, maraming maraming salamat po.
Ayan.
Patuloy po na nanonood sa amin. Ingat po kayo palagi and God bless po sa inyo lahat.
And God bless. Yan pa. Bye-bye.